Balik po ang programa Kaya Mo Yan sa DZRH, oras natin 4:27 na hapon. Narito na, pulang-pula, happy, healthy, at iba pa. Go ahead, partner Cory.
Ang kulay pula para sa puso, hindi para sa mata. Ayaw natin ng red eyes. <laughs> Kasi ang pag-uusapan natin ngayon ay Hello, Beautiful Eyes.
Wow!
Wow!
Ha? Kumukuti-kutitap. Yan.
Kumukuti-kutitap.
Yes. Ang basic eye care ayon sa natural health experts ay, number 1, kailangan matulog ng mahimbing ng 7 hanggang 8 oras. Okay, number 2, ayaw natin kasi na puffy at dark ang circles sa ilalim ng mata, di ba?
Hey.
Number 2, stay hydrated. So drink plenty of water to keep your skin. Siyempre, kailangan manatiling moisturized ang ating balat. Lalong-lalo na ang balat nakapaligid sa mata. Okay, number 3. Siyempre, alam natin na kailangan kumain ng balanced diet. Pero anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, kumain po tayo ng mga pagkain mayaman sa omega-3 fatty acids, sa vitamin C, at sa zinc to promote eye health. Gusto niyo ba ng natural remedy sa bahay? Ito yung mga aesthetic na natural remedies na kaya natin gawin. Number 1, maghanap ng pepino. Gumawa tayo ng cucumber slices. I-chill po natin yan sa isang bowl ng maraming yelo. Pagkatapos, pag natanggal mo na sa bowl na yon, remove the water at ipatong sa mga mata natin na pagod na pagod.
Ay,
I-leave on yan for 3 minutes. Pagkatapos, pagtanggal natin, refreshed na po tayo. Number 2, pwede rin mga tea bags. Huwag gamitin naman ng mainit na tea bag. Kailangan palamigin ang tea bag na yon. So, kapag medyo malamig na ang tea bag, pwede rin ilubog sa yelo. After 30 seconds, pwedeng ipatong sa mata. Nang sa ganon, mawawala ang dark circle.
Ah, sarap.
Okay, mga beauty tips ito para sa mga misis. Number 3, apply cool water sa towel o ilubog ang tuwalya o tuwalita sa isang bowl ng tubig na may yelo. Pagkatapos pigain ng mabuti at ipatong sa mga mata for relaxation. Ito yung mga eye exercises. Gusto nyo ba? Number 1.
Go ahead.
Okay, roll your eyes. Ipaikot-ikot yung mata po natin to the right, tapos to the left. Gumawa tayo ng isang circle sa mata natin.
Pagkatapos po, ito ay para ma-improve ang circulation sa mata. At ang sinasabi na ito, pampaluwag ng mga muscles o masyadong tight siguro ang muscles kung stress po tayo, yan ang maganda na exercise.
Ayun.
Rolling the eyes.
Roll.
Number two, pwede tayong mag-exercise ng focus. Ano yung focus na yon? Okay, maghanap kayo ng isang, kahit anong isang lugar o isang object, kahit ano, sa harap nyo, tingnan nyo ng mabuti. Pagkatapos, bigla po tayong mag-shift ng focus sa ibang object. Yung pag-shift na yon ay magandang exercise para sa mata po natin. Number three, kailangan mag-blink.
Blink.
Blink, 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 regularly. Kasi ang pag-blink ay maganda para sa pagmo-moisturize ng ating mata at ma-prevent o maiwasan ang eye strain.
Blink.
Number four, yung 20-second rule. Ano yung 20-second rule? Every 20 minutes, kailangan stop what you are doing.
No.
Let's say nanonood kayo ng TV.
Oo. Stop.
Stop every 20 minutes pagkatapos maghanap ng isang object 20 feet away. O,
Ah,
20 feet away.
maghanap tayo ngayon.
maghanap ka ng 20 feet away.
O, 20 feet away.
Focus.
Tapos i-focus ng 20 seconds.
Focus with blinking. Wow.
Pagkatapos kung let's say, ang pinili natin nasa kanan, punta naman tayo sa kaliwa.
Oo.
Okay? Yan ang sinasabi ng lahat ng mga eye experts. Ha?
Looking to the right and to the left.
Kailangan talaga gawin ito o tuparin natin itong exercise na ito. Tapos, mga reminders, mga kababayan. Avoid rubbing your eyes. Yung mga, let's say, makati, huwag niyo i-rub ang inyong mga mata.
Oo.
Kasi very sensitive ang ating mga mata. Ang sabi daw nila, kung let's say, kailangan i-rub o ilinis ng mabuti, ipat. Pat instead of rubbing the eye.
Hey.
Okay?
Oh, your pat.
Number two, kailangan gumamit ng sunglasses na may UV protection.
UV.
Okay? Siyempre, yung tindi ng init ng araw, hindi yan maganda sa mata natin. Number three, kailangan magkaroon ng regular eye exam. Go and see your doctor and have an eye checkup para malalaman natin kung ano ang estado ng ating kalusugan ng mata.
I.
At number two, baka kailangan natin ng cataract surgery or some eye care na kailangan po natin. O baka may glaucoma po kayo, kailangan magpa-check up. Number four, pag sinabi ng doktor gamitin ang eye drops 4 to 5 times a day, Sundin nyo ang inyong doktor.
Ay.
Ayaw natin magkaroon ng dry eyes. At number 5, avoid using gadgets in a dark room.
Iyon.
Masama po yan para sa ating mga
Yung ay dapat.
Iyon.
yan, mga magulang, mga lolo't lola, isaway natin ang ating mga apo, mga anak, dahil nako, gustong-gusto nila talaga yung kanilang gadget hanggang matulog pa sila.
Oo. <laughs>
Ito naman, sabi ni Hippocrates, a father of medicine, let food be your medicine and let your medicine be your food. Ibig sabihin, meron sa loob ng mga pagkain kinakain po natin, nilalaman niya ng bitamina at mineral na siyang makakatulong sa ating kalusugan at sa kalusugan ng ating mga mata.
Okay.
In this case, lutein at zeaxanthin. Ito po ay dalawang mga nutrients na nasa loob ng pagkain na siyang magbibigay ng proteksyon sa ating eyesight at sa ating eye care and eye health.
Ay.
Number 1, maniniwala ba kayo? Tubig.
Yes.
Water.
Tubig na naman.
Water. Kailangan uminom ng tubig, hindi pwede ma-dehydrate ang katawan.
Ano ito nasa ano?
Number 2, carrots. Di ba? Yung kulay na nasa loob ng carrots at sa kalabasa, okay, ay zeaxanthin.
Nasa kapag?
Yan ang kulay na hinahanap ng katawan na siyang makakatulong sa ating mga mata. Kasi kulay yellow po yun or orange. Tapos yung egg, isda, leafy greens, sweet potato, kamote, bell peppers, sunflower seeds, bawasan lang ang alat, legumes at beans, beef, coffee, salmon, almond, avocado, broccoli, spinach, number 1 sa listahan.
Okay.
Kale, at ayun, doble na yung egg natin dito. Okay.
Okay.
Ito yung top 10 ha, para malaman po ninyo ang top 10 na makakatulong sa ating mata. Dark leafy green vegetables, tulad ng spinach.
Okay.
Number 2, green peas.
Okay.
Oh, number 3, summer squash. Number 4, pumpkin, Brussels sprouts, broccoli, asparagus, romaine lettuce, carrots, at pistachio nuts. Yun ang mga pagkain na mayaman sa mineral at vitamina na makakatulong po sa ating eye health. Tapos, ano to naman? Get active. Kailangan maganda ang sirkulasyon ng dugo sa ating katawan.
Ayan.
Number 1, exercise. Number 2, just keep moving. Kung wala kang panahon ng mag-ehersisyo, just keep moving. Huwag kayong palaging nakaupo o nakahiga.
Yun.
At dapat every day. Number 3, gamitin ang stairs. <laughs> Kahit dalawang flight ng stairs o ng hagdan. At number 4, uminom kayo ng bitamina at mineral na supplement. Ang ating positive thought for the week ay bukas ang aking mga mata.
Vitamin.
My eyes are open.
Eh.
Yan.
Inyo, bukas.
Alright.
PLP for this week.
Yan po. Tandaan nyo, ang mga tips ni Cory ay inyong mababasa sa Facebook page ng DZRH Kaya Mo Yan.
Okay.
Magbe-break lang kami sa oras natin 4:37 hapon.
Hoy.
Pagbalik natin, nako, makakausap naman natin ang isang eye doctor. At kasama natin siyempre sa grupo ng mga taga, of course, kasama natin si Marvy at si, makakausap natin si Doktora.
Yeah. Alvina Pauline Santiago.
Yes. Siya ang makakausap natin today. At pagbalik natin sa programang Kaya Mo Yan sa DZRH. Stand by po mga kaibigan. We'll be right back.